Hi guys, so magka-Roblox tayo.
Naglalabas yari yun.
Let's go! Yan, wait lang. May gumagawa doon. Ayusin ko lang.
Hindi na nakakanyari.
Ayan. Ayusin ko lang. Aray ko.
Kailangan yung yung bulbol.
Ayan, okay na.
Ay, yung mga amo nila ng bulbol pala yun. General eh, yung sa mga B B M P.
Oh. Hey, ah,
Dalawang bulbol. Mga yung amo niya sa Gerald, general.
So gusto niyo i-follow ako, follow niyo lang ako.
Hawak ng Oo.
Hindi ko siya ma-edit ah. So, kita niyo naman. Yan, ang lalaroin natin ay wall hop bread.
Siyempre, malapit na.
So, ayan na nga, nandito na tayo. Hindi nila kaya ganyan yan. First practice. Yan. Uy. Guys. M G.
Anong ginagawa mo dito sa tindahan?
Wow. Wow talaga oh.
Ano yung bata?
Di ko talaga kaya to.
May baon ba?
So, ito talaga yung gustong-gusto ko. Ito yung, yung pangalan ko. Ang real name ko ay C R A Antonio Marie.
Eh, paano ko nakain?
Ayun po yung name ko. At gusto ko sana mag-tower. So, maghahanap tayo ng... Wait. Ay, may tower ako dito, guys. Ito yung tower na merong secret. So, hanapin ko na lang siya. Color blue tower. Blue tower yun, guys, eh. Kasi nalaro ko na siya. So, hanapin ko na lang. Lang.